Kay Commissioner Ariel, ano na nangyari sa mga kotse ni mga Discaya?
Good afternoon, Senator Jinggoy. Linawin ko lang po ulit. 30 ho yung nakuha naming mga sasakyan. Actually, 30 plus 2. Yung dalawa kasi hindi na namin sinasama sa lista.
Yung Rolls Royce na may payong.
Kasama po sila dun sa yung Rolls Royce, so, kasama dun sa 13 na nasa BOC compound na. Ang kategorya po niya na yan ay inisyo namin ng warrant of seizure and detention. Ibig sabihin, kandidato na ho yan na ma-forfeit in favor of the government. So yung Rolls Royce with the umbrella nasa 13. Yung 17 naman ho, although meron silang mga dokumento kahit papano, kaya lang isa-subject po namin yung mga kumpanya kung saan bumili po yung Discaya family sa tinatawag na post-clearance audit upang makasigurado rin po yung pamahalaan na wala hong pagkakamali. Kaya lang, base po sa pag-uusap po namin ng ICI the other day, at nakatanggap na rin po kami ng sulat galing po sa BIR at ICI, hindi po rin namin pwedeng pakawalan yung 17 doon sa 30 mga sasakyan.
Yeah.
Again, 13 out of the 30 luxury vehicles subject na po ng seizure proceedings. Yung 17, although may mga dokumento naman, hindi rin ho namin pwede pa rin hong pakawalan yan kasi yan ay bilang tulong po namin sa ICI at sa BIR na baka may iba po issues na kailangan pong hawak namin yan.
So wala nang natira ron sa garahe ni St. Gerard?
Yung mga local cars na lang po yun. Ano? Subalit, sumulat pa rin ho kami sa LTO dahil sang-ayon po sa mga narinig po namin sa mga pandinig, Mr. Gera, Senator. 30 pa lang ho yung nahawakan namin, kaya lang base po dun sa mga hearings, supposed to be 4 na po yun. Ano? So we're waiting for the reply po ng LTO para matulungan kami na habulin pa kung meron pa hong lampas doon sa 30.
So dun sa mga na-retrieve niyong kotse ng mga Discaya, marami dun yung mga tinatawag na gray?
13 po.
13.
13 po.
So yun yung mga hindi nagbayad ng tamang buwis.
Tama po. At pati yung dokumento ay may problema po.
So what do you plan? I-auction ninyo?
Ako po bilang commissioner, yun ang aking gagawing option. Although tatlo po options. Ako po ay isusubasta natin yan or bidding, ano? We will just make sure that the bidding process will be, of course, transparent and competitive. Yung dalawa po hong options, hindi ko po gagawin yan. Yung pangalawa kasi, i-donate, pwede ho namin i-donate to other government agencies. Hindi naman po maganda, Your Honor, <laughs> gamitin po yung
Hindi, wag niyo do-donate sa Senate, ha?
<laughs> Yun po. So yung pangatlo naman ho, lalong di ho natin gagawin, yung pong wawasakin yung mga sasakyan dahil sayang po yung pwedeng kitain po ng pamahalaan.
Yung mga kotse yung sinurrender ni Bryce Hernandez, Nasa kustodiya ng ICI?
ICI po. Hindi po gray eh. Binili po nila sa Kampi members din po.
So talagang sinurrender lang nila yan.
Sinurrender po.
So hindi niyo alam kung ano plano ng ICI doon? Kung susubasta nila?
Hindi ko po alam at this point oh, kung anong plano po ng ICI.
So
Pero kami oh, magpo-post clearance audit po kami.
hindi nila ito turn over sa inyo na? Yung
Eh, hindi po kailangan kasi po tama po yung dokumento noon at yung pinagbayaran potentially tama naman po. But ICI and BIR would look into the other aspects of the vehicles po.
Lastly, Mr. Chair, I would like to commend Commissioner Ariel dahil ngayon lang ako nakakita ng Commissioner na Customs na napakasipag at talagang hands-on duty yung kanyang ginagawa sa Bureau of Customs.
Salamat po. Salamat po.